Kaalaman, hatid ng National Intelligence Coordinating Agency at ng Kartada four T V, ang barkada mo sa Timog Katagalugan. Ito ang Kaalaman at Kamalayan. Kaalaman at Kamalayan. Halina at matuto sa mga karagdagang kaalaman hatid ng National Intelligence Coordinating Agency at ng Kartada four T V, ang barkada mo sa Timog Katagalugan. Ito ang Kaalaman at Kamalayan. Kaalaman at Kamalayan. Halina at matuto sa mga karagdagang kaalaman hatid ng National Intelligence Coordinating Agency at ng Kartada
Isang magandang uh, hapon po sa aming mga taga-subaybay dito sa Kaalaman at uh, Kamalayan segment ng uh, Kartada four T V ng uh, fourth Regional Community Defense Group. Sa ating pong mga viewers, uh, wag po nating uh, kalimutang i-like at i-share itong ating uh, live stream upang uh, mas marami pa pong uh, maabot ng uh, ang ating programa. Ano po? So maaari din po tayong uh, maglagay ng ating katanungan at suggestion sa ating comment section upang uh, masagot po natin yan mamaya pagkatapos po ng ating talakayan, ano? Sa abot po ng ating kaalaman, kakayanan, ano po. So, narito na naman po tayo upang uh, talakayin, tumalakay ng mga mahalagang usapin, pangunahin sa larangan ng seguridad at kapayapaan sa ating bansa. Subalit, uh, bago po tayo uh, magsimulang muli ay uh, hayaan niyo po munang uh, magpakilala ko, no? Muli, uh, ito po ang inyong uh, kaibigan, si kasamang Diego, na kung saan po ay uh, isang, uh, isang dating rebelde po na nagbalik loob sa ating pamahalaan at uh, ngayon po ay uh, tumutulong sa ating pamahalaang gobyerno upang uh, mawakasan po ang insurhensiya na dulot ng C P P, N P A, N D F sa ating uh, bansa. Ano po. So meron po tayong uh, dalawang uh, tatalakayin ngayong araw. Ang una po ay yung uh, pahayag ng isang social media account, ano po, patungkol dun sa uh, nangyaring uh, engkwentro sa nung kamakailan sa Baco, Oriental Mindoro, ano. At ito po ay uh, masasabi kong ito po ay galing, ano, galing ito sa mga front organization ng C P P, N P A, N D F, ano po. At ang pangalawa po nating uh, tatalakayin ay ang uh, pagkasamsam ng uh, mga high-powered na firearms sa ano po ano sa sagupaan sa pagitan ng uh, ating uh, kasundaluhan at ng mga rebeldeng N P A sa Capiz. So ano po? So umpisahan po natin dito sa sinasabi nating ano ano uh, pahayag ng uh, isa sa mga social media account na di umano ito ay uh, isa sa mga account ng front organization ng C P P N P A N D F. So ito po ano, labing ara, uh, labing limang araw matapos ideklara ng gobyerno na naalis na ang lahat ng mga unit guerrilla ng komunista, ang New People's Army o ang N P A ay gumawa ng suntok sa Armed Forces of the Philippines o A F P na ikinamatay ng tatlong sundalo sa Baco, Oriental Mindoro. Noong uh, Martes po yun, ano, o Agosto dose taong kasalukuyan. So dito po sa kanilang uh, entrada pa lamang ng pahayag, ano, malinaw na sila ay uh, proud pa sa nangyaring uh, pagkasawi ng ating uh, tatlong magigiting na kasundaluhan dito sa engkwentro na ito. Parang uh, ang nangyari ay pinagmamalaki pa ng uh, bagong hukbong bayan ang kanilang uh, pagpapatay, ano po, pagkakapatay sa ating mga kasundaluhan na wala naman pong ibang ninais kung hindi ang makamit ang ating kapayapaan, kung hindi po mag, ang naitanging nais po ng ating mga kasundaluhan ay protektahan ang ating mamamayang Pilipino at soberanya ng ating bansa. Subalit, ito pong mga teroristang grupong ito, itong mga teroristang N P A na ito, ay uh, patuloy na naghahasik ng lagim sa ating mga kababayan. Patuloy na nilalason po ang kaisipan ng ating mga kababayan at uh, patuloy po ang kanilang paghahawak ng armas upang kalabanin ng ating pamahalaang gobyerno na naghantong po sa isang uh, engkwentro diyan sa Baco, Oriental Mindoro. Ano po, at uh, humantong nga po sa pagkasawi ng ating uh, tatlong magigiting na kasundaluhan. Ano po, rest in peace po mga sir. Uh, na-appreciate po namin ang inyong uh, uh, taos pusong uh, pag-alay ng buhay para po sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. So dalawang linggo matapos sabihin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang huling State of the Nation Address noong Hunyo twenty-eight na wala nang uh, unit ng N P A na nanatili saan man sa bansa. Nalampasan ng mga gerilya ang umaataking troopers ng first Scout Ranger Regiment Philippine Army na ikinamatay ng uh, unit commander nito at dalawang enlisted personnel. So ito nga po, ano, yun nga po yung uh, pagkasawi ng ating uh, tatlong magigiting na kasundaluhan na kung saan ay binigay nila yung kanilang uh, pinakamataas na sakripisyo, ano po, ang uh, sa kanilang serbisyo tungkulin. So At dito po, uh, tayo po ay nakikiramay sa pamilya ng ating mga magigiting na kasundaluhan na kung saan po ay binigay ang kanilang buhay para sa kanilang uh, hangarin na maprotektahan po ang ating sambayanang Pilipino at ang ating lupaing mahal na Pilipinas. Ano po? Kinumpirma ng pahayag ng Communist Party of the Philippines o ng C P P nitong Miyerkules ang uh, insidente at idinagdag na walang nasawi ang mga gerilya uh, o sa mga hanay po ng mga gerilya sa dalawang sagupaan sa lugar. So, ayan po, ano, mismong uh, C P P na po ang nagbanggit nito, ano, ang Communist Party of the Philippines. So, lantaran na po nilang ipinapakita ang kanilang uh, koneksyon sa isa't isa, ano po, ang Communist Party of the Philippines, ang New People's Army, ano po. So, ayan, kitang-kita na po natin mga kababayan, ano. Although ito po ay dahil nga po kami ay dating nanggaling dyan, alam na po namin ang koneksyon yan. Pero ito po malinaw sa kanilang pahayag na inilalantad nila ang kanilang kaugnayan sa New People's Army. Sa katunayan, ito nga po yung pahayag nila na kung saan ay uh, nagbigay sila ng uh, impormasyon na wala daw pong namatay sa hanay ng mga pulang mandirigma, ano, sa dalawang sagupaan. Uh, talagang uh, kalandakan na po sila ngayon, ano? Pina, talagang uh, inilalantad na nila sa taong bayan. Talagang garapalan na po ang kanilang uh, paghahasik ng lagim. Ano po? So sinasabi, uh, sinabi ng C P P Commander na ang mga umatake ay nagtamo ng isang uh, malalang uh, tama sa ulo at uh, namatay sa lugar sa ikalawang pagkikita ng uh, pagkamatay bilang uh, isa o pinag si First uh, Lieutenant Alberto. So ito po yung uh, isang opisyal, ano po, na ating ng ating uh, kasundaluhan na nasawi po. At uh, ayon dito sa pahayag ng uh, kanilang social media account ay uh, tama daw po sa ulo ang uh, kinamatay ng ating uh, magiting na sundalo, ano po. At uh, kinumpirma ng post ni Senator uh, Ronald De La Rosa sa Facebook ang uh, pagkakakilanlan ng opisyal at dinagdag na siya ay anak ni dating Philippine Army Commanding General Ma- Ma- Macairog Alberto, isang uh, kaklase sa Philippine uh, Military Academy o yung P M A noong nineteen eighty-six. So ito po pala ay uh, ang tatay po pala nito ni First Lieutenant Alberto ay uh, kaklase ni Senator Bato doon sa P M A noong nineteen eighty-six. At uh, siguro uh, isang uh, muli po ang maipapaabot namin sa aming hanay po ng aming uh, mga kasamahan na bilang mga former rebel, kami po ay nakikiramay mga sir, at uh, isang uh, taas noong uh, pagmamalaki sa inyo pong ginawang uh, sakripisyo para sa kapayapaan po ng ating bansa. So, nagtapos din uh, sa P M A ang uh, batang opisyal at uh, ilang mga ulat ay nagsabi na siya ay uh, nirarangguhan bilang kapitan sa oras ng pagkamatay. Sinabi ng C P P na ang uh, ikalawang nasawi ay namatay din sa encounter site sa barangay uh, Lantuyang Dos, habang ang pangatlo ay uh, binawian po ng buhay habang dinadala sa ospital. So, kinilala ang mga enlisted personnel sa iba't ibang uh, social media forums na sina Corporal Charlie Legaspi o Lagasi at uh, Private uh, Julian uh, uh, Oracion. So ito po pa yung uh, dalawang uh, kasundaluhan na natin na nagbuwis ng kanilang buhay, ano po, para sa kanilang uh, tungkulin na protektahan po ang ating uh, mamamayan. Sa atin pong nakalap na impormasyon batay dito kay uh, Private uh, Julian Oracion, uh, ito po pala ay uh, breadwinner pa po, ano? Breadwinner pa po ito si Sir Oracion ng kanyang pamilya. At uh, isa siya sa mga inaasahan na magbibigay ng uh, pangkabuhayan sa kanilang pamilya. Ngunit anong ginawa po ng mga N P A na ito? Ano po, pinagpapatay po ang ating mga kasundaluhan. Bagaman yan po ay kasama sa sinumpaan ng isang sundalo na uh, willing to give the ultimate sacrifice. Ano po? Pero dahil uh, sa kawalang hiyaan po, dahil sa kasamaan ng uh, mga re- uh, komunistang rebeldeng ito, ano po, uh, merong uh, buhay na nalagas dahil sa kanilang uh, kasamaan, ano po, dahil sa kanilang walang kwentang uh, ipapakikibaka, walang kwentang pakikipaglaban, ano po, para po dyan sa mga natitira pang membro ng New People's Army, ng Communist Party of the Philippines. Wala pong patutunguhan ang inyong uh, buhay ng pakikibaka kung hindi ang pagkasawi ng ating mga kapwa Pilipino. Tandaan niyo po, Pilipino kayo at Pilipino din po ang ating mga kasundaluhan. Ang ating mga kasundaluhan po ay walang ibang kung hinangad kung hindi ang kapayapaan para sa ating bansa, protektahan ang ating tao, ang ating uh, mamamayang Pilipino. Ngunit kayo po, ano po bang hangarin nyo? Hindi po ba't para pabagsakin ang ating pamahalaang gobyerno at agawin ang kapangyarihan pampolitikal ng ating bansa at pagtayo ng isang komunistang estado na mayroong sosyalistang perspektiba na kung saan pangsariling interes po, malinaw na pangsariling interes nyo lamang ang inyong isinusulong na ibinubulag nyo po ang taong bayan para sumapi sa bagong hukbong bayan at sa mga legal na organisasyon nito. Sa Communist Party of the Philippines, nabitbit ninyo kuno na ipagtatanggol nyo ang karapatan ng bawat mamamayang Pilipino, ng manggagawa, ng kabataan, ng maralitang mamamayan, ng magsasaka. Ngunit ano pong mangyayari sa dulo? Paghahawakin nyo sila ng armas para makidigma laban sa ating pamahalaang gobyerno, para malabanan ang ating kapulisan, ang ating kasundaluhan. Para saan po?
Muli, para sa inyong sariling interes. Hindi po kapakinabangan at kagalingan ng mamamayang Pilipino ang inyong isinusulong. Sa bandang huli, kayo rin lamang po ang makikinabang niyan. Ano? So, tigilan niyo na po ang uh, paghahasik ng lagim. Tayo naman po ay kapwa Pilipino. Bakit hindi na lamang po tayo magkaisa, magtulungan, at uh, suportahan ang programa ng gobyerno para po makamit na natin yung pangmatagalang kapayapaan na matagal na po nating hinahangad. Dahil uh, sa haba na po, maglilimamput pitong taon na po na nag-i-exist ang C P P N P A, N D F, ano po? May nagawa na po ba? Wala po, ano? Puro digmaan, puro pagbubuwis ng buhay, kung hindi man sa hanay ng N P A ay sa hanay ng ating mga security units, sa ating mga security forces. At ano po bang naidudulot nito? Lalong-lalo na po sa ating mga kababayan. Nagdudulot po ito ng takot, ng trauma, at lalong paghihirap po sa ating mamamayang Pilipino. Ngayon niyo po sabihin, mga N P A, na kayo po ay handang tumulong, ano po, sa ating mamamayang Pilipino. Gayong kayo po mismo ang nagbibigay ng takot, ng trauma sa tuwing magpapaengkwentro kayo sa ating mga kapulisan at kasundaluhan. Hindi po ba? So, malayong malayo po ano, yung sinasabi po ng uh, mga front organization ng C P P, N P A, N D F, na kapakanan po ng mamamayang Pilipino ang ninanais ng C P P, N P A, N D F o isinusulong ng C P P, N P A, N D F. Malinaw na malinaw po na pansariling interes lamang po ang uh, ninanais ng C P P, N P A, N D F at ginagamit po ang taong bayan para makamit nila yon. Ano po? O, sinabi ng uh, grupo na tatlo pa iba pang uh, troopers ng gobyerno ang nasugatan. At ito ah, suporta ng mga tao. Ah, nahiwagaan ako dito sa kanilang ah, ah, pahayag na suporta ng mga tao. So ibig sabihin, hindi naman po ito bago na, no, bilang galing na po kami sa organisasyon na yan. Eh, hindi naman po bago na yung suporta ng mamamayang Pilipino dahil ginagamit na nga po ng uh, C P P, N P A, N D F yung tinatawag na masa. Ano po? Yung suporta ng masa na kung saan ay uh, inuorganisa nila ang mga mamamayan sa mga laylayan ng lipunan, ano po, yung ating uh, nasa kanayunan, upang uh, protektahan yung mga N P A na nandoon sa kabundukan. So, ibig sabihin, uh, sa aking pagtatasa lamang po, ito ay uh, galing sa aking sariling opinion at uh, kami po ay nanggaling din sa loob ng kilusan, ano, ay uh, May mga basing masa pa rin na, na matatagpuan dyan sa lugar ng uh, Baco Oriental Mindoro, no? Dahil uh, hindi po basta-basta malalagasan ang hanay ng ating kasundaluhan sa ganyang klase ng uh, larangan ng uh, digmaan, ano po? Dahil uh, bihasa ang ating mga kasundaluhan dyan, sa lalong-lalo na po yung uh, ating mga Scout Rangers, ano? Uh, posibleng uh, nagkaroon po ng uh, involvement dito yung uh, mga pasabilis na tinatawag ng partido na kung saan ay uh, nasa hanay po yan ng masa. Ano? So, masakit man po kung uh, totoo man po yung aking pagtatasa na yan, masakit po, ano, na naging kapa, naging uh, kasawian po ng ating mga kasundaluhan ang uh, pakikipagtulungan ng isang mamamayan sa mga teroristang grupo na kung saan ang hangad lamang po ng ating mga kasundaluhan ay uh, protektahan ang mamamayan. Tapos itong uh, pinoprotektahang mamamayan ang nagsuplong pa sa kanila, no, para naging dahilan ng kanilang pagkamatay. So, ayun, sinabi ni C P P Chief Information Officer Marco Villanueva na ang unit ng uh, B H B o yung Bagong Hukbong Bayan ay uh, nagmamaniobra para kontrahin ang umataking elite unit ng uh, Philippine uh, Army, ano, sa lugar po sa Baco, Oriental Mindoro. So ito, nagbigay na rin po ng pahayag, ano, yung uh, Chief Information Officer ng C P P N P N D F. Nakita kita po natin yung uh, kaugnayan nila dito. Ano po? So malinaw na malinaw na sila ay uh, isa, iisang organisasyon, ano, ang nagpapatakbo sa kanila, at yun po ay ang Communist Party of the Philippines. Kaya muli, nananawagan po kami sa ating mga kababayan na wag na po nating suportahan ang mga makakaliwang grupo na yan, ang mga ter- komunista-teroristang grupo na yan na kung saan po ay uh, naglalayon lamang na mapagtagumpayan ang rebolusyon para sa kanilang pansariling interes. Maniwala po kayo sa akin, mga mahal kong kababayan, na hindi po kagalingan at uh, kapakanan ng mamamayang Pilipino. O hindi lamang po ako magsasabi nito, pati po yung mga kasamahan ko na nagbalik loob sa ating pamahalaan. Ano? Hindi po kagalingan at kakarapatan ng mga mamamayan ang uh, isusulong ng uh, C P P N P N D F sa bandang huli. Kung hindi po yung kanilang pansariling interes. Para nalaman po tayong uh, robot na pinamumunuan lamang ng iisang tao kapag nangyari po ang pagtatagumpay ng C P P N P N D F. Wala po tayong kalayaan. Ano po? At lalo pong magiging uh, mas mahirap ang pamumuhay ng mamamayang Pilipino sa kamay po ng pamamahalang uh, komunista. So, ayun po, ano? At uh, para naman po doon sa dating mga kasamahan namin na nandiyan pa rin po sa kilusan. Kami po mga kasama ay uh, taos-pusong nakikiusap. Ano po? Nananawagan para kayo po ay magbalik loob sa ating pamahalaan at nakahanda po ang ating pamahalaang gobyerno na i-address o tugunan ang inyong mga pangangailangan alinsunod po sa ating batas. Ano po? Alinsunod po sa kakayanan ng ating mga uh, government agencies. Ano po? Sana po ay magkaisa tayo upang makamtan natin yung uh, pangmatagalang kapayapaan na hinahangad po ng bawat sambayanan ng Pilipino. Hindi po natin na kailangang magbuwis ng buhay o malagasan pa sa hanay ng ang uh, makakaliwang grupo at ng uh, ating mga kapulisan at kasundaluhan. Ito po ay daanin na lang natin sa formal na usapan at nakahanda naman po ang ating pamahalaang gobyerno para sambutin kayo, ano po, o para yakapin ulit kayo pabalik katulad po ng ginawa nila sa amin. So, ayun po, at uh, dyan po nagtatapos yung ating isang talakayan, ano? At ito pong pangalawang talakayan ng ating uh, pag-uusapan. So ito po, nasamsam ng uh, Army ang uh, limang high power firearms sa serye ng sagupaan sa Capiz. So ito po din ay uh, engkwentro din po ito sa pagitan po ng ating mga kasundaluhan ng Philippine Army at ng uh, New People's Army o ng Bagong Hukbong Bayan. So nasamsam ng mga tropa ng Army's third Infantry Spearhead Division, third I D na may uh, suporta mula sa Philippine Air Force ang limang high power firearms kasunod ng tatlong engkwentro sa mga labi ng Central Front o yung C F at Regional Centro de Gravidad o yung R S D G ng uh, Komiteng Rehiyon Panay o yung K R Panay noong Agosto twenty-two taong kasalukuyan. Unang, uh, ang unang sagupaan ay sumiklab bandang alas dos ng madaling araw sa tri-boundary ng uh, Barangay Ag- Agpalali, Artos at sa Tabon sa Tapaz na iki- ikinasasangkutan ng mga elemento ng twelfth Infantry Lic M Battalion, eighty-second Infantry Bantay Laya Battalion at sixty-first Infantry Hunter Strike Fighter uh, Wing, Airlift Wing at T O G six. So ito po ay uh, isang uh, matagumpay na operasyon para po sa ating mga kasundaluhan. Ngunit uh, tingnan po natin kung mayroong nasawi dito. Ano po?
Uh, alas nuwebe beintisiyete ng umaga, muling uh, nakipagsagupaan ang tropa ng uh, one hundred twenty-first Battalion sa paligid ng sampung armadong mandirigma sa barangay Agpalali matapos ang dalawampung minutong bakbakan. Na-recover ng mga sundalo ang dalawang M fourteen rifle, isang M sixteen rifle, isang A K forty-seven rifle at isang uh, Garand rifle. So, congrats po sa ating mga kasundaluhan, ano, uh, nakasamsam na naman po ng mga armas na ginagamit po ng mga komunista teroristang grupo sa paghahasik po ng kasamaan at lagim, ano. Ito po ay uh, napakalaking bagay na na samsam po ng ating mga kasundaluhan itong uh, mga armas na ito, sapagkat po ito ay uh, banta sa ating mamamayan, ano. Katulad na lamang din po nung uh, nangyari nga po sa Baco, ano, uh, may nasawi na ating mga kasundaluhan. So hindi lamang po sa hanay nating mga kasundaluhan, at ito po ay matinding banta, no, sa ating mga kababayan na kung saan ay uh, mga inosenteng sibilyan na nandiyan po sa uh, laylayan ng ating uh, lipunan, nandyan sa laylayan ng kanayunan, ano po, na kung saan ay nag-ooperate po itong mga komunista teroristang grupong N P A na ito, ano po. So makalipas ang anim na oras, sumiklab ang uh, panibagong engkwentro sa sitio Bagakay, Barangay Tabon. Nagtamo ng minor uh, ng minor na shrapnel wound ang isang troopers ng army, ngunit nanatili sa stable condition. So mabuti naman po at uh, ligtas ang ating uh, uh, magigiting na kasundaluhan uh, during uh, encounter po, ano. Sinabi ni Major General uh, pinuri ni Michael G. Samson, third I D Commander, ang uh, coordinated efforts ng ground troops, Philippine Air Force at ang uh, pagbabantay ng mga lokal na nagpapahina sa Communist Terrorist Group o yung C T G sa Panay at uh, sumailalim sa lumalaking pagtanggi ng mamamayan sa mga rebelde. Binago din niya ang kanyang panawagan para sa mga natitirang miyembro ng C T G na sumuko na at itampok ang uh, Enhanced Comprehensive Local Integration Program o yung E C L I P at Amnesty Program na ng uh, pamahalaan bilang mga uh, mga mabubuhay ng uh, landas tungo sa kapayapaan. So, ayan po, ano.
Una, congratulations po sa ating uh, joint effort, effort po ng ating Philippine Army at ng Philippine Air Force. Ma- katulad nga po ng aking uh, binanggit kanina, isang uh, tagumpay po ito at uh, mababawasan po ang uh, banta ng uh, kapahamakan sa ating mga mamamayan sa pagkaka-recover po, sa pagkakasamsam ng mga armas na ito, ano. At uh, katulad nga po ng uh, binanggit ng ating uh, third I D Commander, uh, magbalik loob na po yung ating mga kasamahan na naligaw na ng handas at nandiyan po sa kabundukan at nagpatuloy na nagpapalinlang at nagpapagamit sa Communist Party of the Philippines, sa uh, New People's Army at sa National Democratic Front po, ano. Uh, mga kasama, ang ating pamahalaan po ay uh, bukas palad na kayo ay hinihintay upang magbalik loob at uh, tayo po ay makikooperate sa ating uh, pamahalaang gobyerno para masimulan po natin yung panibagong buhay na ipagkakaloob po sa atin ng ating pamahalaang gobyerno. Kasama po o kapiling ang ating mga mahal sa buhay at nabubuhay po tayo ng matiwasay, malayo sa banta ng uh, digmaan, ano po. So sana po mga kasama ay uh, mapagnilay-nilayan ninyo ang aming bawat panawagan, hindi lamang po ng, uh, ng uh, hanay namin ng mga uh, former rebel, pati na rin po ang panawagan ng ating mga commanders ng ating uh, security units, ano, security forces sa P N P, sa A F P, ano po. At uh, maniwala po kayong uh, wala pong mangyayaring masama sa inyo, bagkus kayo po ay tutulungan ng ating pamahalaang gobyerno patungo sa ikaw unlad ng inyong buhay at ng inyong pamilya. So, ayan po, ano. At uh, bago po tayo magtapos ay uh, tingnan po natin yung ating uh, comment section kung uh, meron po tayong uh, katanungan o suggestion dito upang uh, masagot po natin yan, ano. Uh, kuya, makikisuyo. Ayun, uh, so since wala naman po tayong mga uh, katanungan, ano, at uh, tapusin po natin yung ating programa sa isang uh, muling uh, pasasalamat sa ating mga kasundaluhan at ating kapulisan na nagbibigay po ng patuloy na serbisyo at uh, patuloy na inaalay ang kanilang buhay para sa, sa kapakanan po ng sambayanang Pilipino. So, mabuhay po ang ating uh, kasundaluhan at mabuhay po ang ating mga kapulisan Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. At dyan na po nagtatapos ang ating uh, talakayan sa hapong ito. Sana po ay huwag po kayong magsawang subaybayan ang ating programa upang lagi po tayong updated sa mga usapin na may kinalaman sa seguridad at kapayapaan sa ating bansa. Maraming salamat po muli at mabuhay po ang sambayanang Pilipino.